Ganun.
Alin, yung kanin?
Hindi, ulam.
Ulam. Parang tulad dati.
Oo, yung budol fight nga eh.
Mm. Mga marami na budol dyan eh.
Ginawa, oy, man!
Sige, buhos mo dyan daw.
Saan bubukod?
Ah, si R J.
Ya, bakudan mo ng kanin.
Naghaba! Naghahanap kayo kanina, hinahanap ka.
Tapos lagay mo rin ng tahong. Paligid.
Kaya mo naman yan. Ganyan mga binan dyan.
Kalat mo.
Yan. Gusto.
Ito. Init.
Andito po kami ngayon. Kami po ay kasalukuyang uh, manananghalian.
Ay, dasal muna. Magdasal muna tayo.
Kayo, kayo magdasal, kayo magdasal.
Homie, dasal ka muna, homie.
Ito yung pagkain natin, guys.
Eh, pa, kayo mo, kayo mo na. Kayo mo na, iba naman. Lagi na lang ako nagdasal.
Oh.
Ako na lang ba na?
Oh, Brad.
Dasal naman iba.
Doon ka, bro.
Ang matuto.
Dasal, dasal.
Sige. Game.
Dasal muna.
Game. Ah, kuya na, ito na lang.
Ang dasal. Lord, maraming maraming pong salamat sa biyayang pinagkaloob niyo po sa amin.
Yan.
Naway magsilbing kalakasan po sa amin, Panginoon, ng pagkain namin pagsasalo. Panginoon, maraming pong salamat sa mga taong naghanda po ng pagkain namin pagsasalo. Panginoon, at nawa ay maging kalakasan po sa aming pangangatawan ng mga pagkain ng binabasbas ng Panginoon. At maraming maraming pong salamat sa hapong ito. Ito lang sinasambat pinapupurihan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Thank you, Lord.
Amen. Kain tayo.
Light, kuha ka ng sandok, light. Ilatag mo itong pang dyan. Ito, lagay mo rin ganun sa paligid. Bakuran mo ng ating...
Oh, hindi nyo na ilagay itong patula, oh.
Oo.
Ayan mo na.
Hindi na ilagay. Kalat mo lang. Okay.
Baka mamaya hapon yan.
Ito yung ginisa mo tayo?
Hmm.
Okay, isa na lang.
Magtira lang dyan. Baka may meron pang hindi nakasali. Tira, tira mo muna yung iba dyan.
Oo, baka may dumating.
Wala na daw tao dun eh. Sabi nito eh.
Wala na.
Sarap.
Ate, guys.
Kain na, kain na.
Sarap.